Sa tatlong paraan na ito ay sigurado po na makikita mo talaga ano yung lalaki at saka ano yung babae.
Think globally, farm locally. Welcome to Backyard Farming.
Yung una, yung lalaki ay meron talaga siyang ibang boses. Sa tunog, yan po ang unang tingnan nyo po or pakinggan nyo yung tunog nila. Talagang maingay po yung lalaki. Pangalawa po ay yung kulay. So papakita ko sa inyo mamaya yung kulay ng lalaki compare sa babae. And then yung pangatlo is yung sa puwet nila. Kasi yung lalaki meron siyang parang white doon sa kanyang puwet at saka medyo malaki din yung puwet ng lalaki. So ito kasi nandito pa sila sa forty-five days. Tingnan natin yung result ng kanilang puwet kasi yung unang batch ko mayroon talagang kaibahan, no? At saka yung mga nag-deliver sa atin, meron talagang mahalo kahit isa or dalawang lalaki galing sa ating supplier. So ito, second batch ko na ito. So tingnan natin itong lalaki, no? Dito sa breed ko, meron tayong dalawang klaseng kulay ng lalaki, no? Merong dark at saka merong parang reddish na brownish yung kulay. So meron akong fifty na lalaki uh, dahil meron tayong kakilala kasamahan na meron siyang thesis, gagraduating siya, meron siyang thesis, yung fertile na egg, yung gusto niyang, napili niya yung thesis and then pagstudyhan niya yung thesis niya, comparison, no, ng different lights na gagamitin and then with incubator. So para mas makatipid siya, bumili siya ng lalaki at humingi siya ng request kung pwede ako makaproduce ng mga quail uh, egg na fertile para sa kanyang thesis. So kaya meron akong mga lalaki dito para i-mix ko sila at i-breed para makaproduce ako ng fertile egg. So segue lang po iyon. So ito po, kuha tayo ng dalawa na lalaki. Okay. So makikita nyo ka backyard, merong kla- dalawang klase na lalaki. Itong isa ay dark, no? Parang itim talaga yung kulay. Ito namang isa parang brownish, no? Parang brownish ito siya. So nakikita nyo, oh, yeah. <laughs> So makikita nyo sa ka-backyard, ito sila napakaingay. And then yung kulay, klaro talaga yung lalaki kasi brownish or reddish na brownish at saka dark. Talagang maitim siya, no? Oh? Talagang maitim po siya ka-backyard.
Dark, so much dark po ang kanyang kulay. Kung makikita mo talaga. At saka ito, napaka-brown po.
Subscribe to my channel.
So ipakita po ko po mamaya. Sana tatlo yung kamay ko eh, no? <laughs> Pero pinapakita ko lang sa inyo na merong klaseng dalawang lalaki sa, sa quail po na ganito po ang kulay. So maingay po ito, especially kapag morning sa tunog nila. And then sa kulay, and then sa kanyang puwet. Yung sa puwet niya, mag-iti siya, meron siyang puti. At saka ito, tingnan natin yung puwet kung makikita na yung similya. Hindi masyado maklaro. Ayan po. Ah, hindi masyado maklaro, parang hindi pa sa similya. Kasi ito, hindi pa ito forty-five days. Nasa thirty, thirty-nine siguro ito kasi nauna yung sa taas, late na ito. Binigay kasi ito sa akin na forty-five, eh, twenty-five days old. So pinalaki ko muna before ko sila i-mix para mag-breed. Yung medyo doon na sila sa kanilang breeding stage na forty-five days old. So kahit na hindi mo nakita yung ganun yung puwet, kahit sa kulay lang, itong kulay lang oh, super dark, super brown. So kuha naman ako ng babae. Hawakan ko muna sila. Kuha ko dito isa ng babae. So kita yung difference ng babae oh, sa, sa aking sa aking right hand. Yung sa dibdib nila, na daming puntik-puntik yung babae at saka mas maputla, no? Maputla po siya ka-backyard. Yung sa kulay pa lang maputla at saka hindi ito maingay eh. Ito maingay. So mas mahirapan lang tayo mag-recognize kung uh, kung sa tunog lang tayo magbe-base kasi hindi natin makikita agad yung tumutunog unless parati mo silang tinitingnan or nag-o-observe ka. Pero kung hindi, kung tunog lang ang basihan, hindi mo talaga, yan o, napakaingay yung lalaki o, yan yung tunog ng lalaki ka backyard. So makikita nyo yung difference, mapuntik, maputla, yung lalaki medyo reddish na brown, parang brown at saka dark, dark kulay. At saka yung sa lieg nila dito banda sa may dibdib, walang masyadong uh, dot-dot or puntik-puntik, no? So yan po yung difference po. At saka yung sa puwet nila, yung sa babae talaga, ka, ka, kadalasan walang lumalabas na puti o yung, yung similya. So kung try nyo po, kung magduda kayo, parang maingay yung quail nyo or iba yung kulay, parang brownish or dark masyado, tingnan nyo yung puwet, pag pisil nyo, may lumabas na maputi. So yan po yung lalaki. Yan po yung kaibahan nila ka-backyard. So thank you for visiting. I hope you would support, continue to support my channel. And meron po tayo ditong mga playlist po para sa backyard quail. And then kung gusto niyo pong matuto, meron po akong mga tutorials. And then magkano ba yung mga capital at paano po mag-alaga ng quail. So kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please consider to subscribe po, and see you next time.
Subscribe to my channel.